Araw, magandang araw at tanghali, magandang umaga, tanghali at gabi. Ano mang oras sa inyo, undot sa pitin ng content nito nila Labuyong Talisayin. Mga idol, mga lodi, namumuti tayo ng okra sa okrahan nito. Yan, mabunga ang okra natin. Yan o, gaganda ng bubunga. Yan o, mga lodi, mga idol. Ah, sa uh, madadaanan ng content natin to ay paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-click na rin po ng notification bell. Mga lodi, mga idol at mga ka-farmers, ito po yung ating taniman ng okra. Ito po hindi sa akin. Ito po ay sa Farmers Association ng Barangay Santor, Tanauan City, Batangas. Ah, para po sa kanila, sa kaalaman ng lahat ng mga katropa, mga ka-farmers. Ah, ito po. Bukas magpapatudling po tayo, pero marami pa pong lilinisin. Hindi po marahil mm, sisipot na naman si si Kakardo, sapagkat kakabaang pa po yun maararo, matutudlingan. Okay po, makapagtudling tayo pero hindi matatapos. Another bayad na naman sa kanya pag next day. Pero po, bilang inyong abalingkod, sana po tayo magkaisa. Sa dami po ng biyaya na ipinagkakalob sa atin at sa pangunguna po ng ating Pangulong si Kakang Tereso, Kakang Tisoy, ay tunay na tunay po na na pagpapalain po tayo. Basta po tayo sama-sama lang, tayo magkakaisa na magkakasama po na, na pinagtutulungan natin ang ating ang ating pag pagpapaunlad ng ating ginagawang paghahalaman. Ang masasabi ko po sa inyo, sa inyong lahat na makapanood nito, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click din po ng notification bell para lagi pong updated kayo sa mga gagawin video ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Lagi ko pong sinasabi sa inyo na hindi po babay. Lagi ko sinasabi, I love you all sa inyong lahat. At sa mga silent subscriber natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sapagkat narating na po na rin din natin. Alam niyo po, two hundred ten na rin po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po itulungan nyo pa po si Labuyong Talisayin D' Hunter upang lalo pang lumaki ang kanyang subscribers at mga followers, at higit po sa lahat, maabot natin ang minimithi ng isang kagaya kong mga small vlogger na marating din nila yung magiging magtagumpay na kumita bilang isang mga vlogger. At kapag dumating po iyon, mas lalong pagbubutihin ni Labuyong Talisayin ang kanyang paggawa ng content, sapagkat ang ginagamit lamang po ni Labuyong Talisayin ngayon ay mga mumurahing cellphone lang po na mabababa ang rank. Kaya po sa inyong lahat, may kakayahan, kung gusto nyong tulungan, maraming salamat po. Bagamat kung wala, kahit wala pa naman, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong mga pangunawa. At sana po, Tulungan nyo si Labuyong Talisayin. Maraming salamat po. Good luck. God bless. I love you all. See you next video.